Alright, magandang hapon mga kamaster. So sa mga kamaster ko dyan sa air conditioning, eh, magandang hapon sa inyo. So meron lang ako i-share sa inyo mga kamaster. May dumating kasi tayong parcel dito. So ito yon mga master. Ito yung parcel natin na dumating. Binuksan ko na rin siya. Pero ito in order natin. So kasalukuyan mga boss, nandito tayo ngayon sa Santa Maria, Laguna. Tapos ang in-order natin sa Shopee ay nanggaling pa ng, makikita niyo ba dyan mga boss? Oh, kita. Binondo. Galing pa ng Binondo mga boss. So, mura lang siya. Siguro na ang binayaran ko lang dito ay mga nasa 140, mga ganyan. Mga 140, 135, oh, 137. Oh, yun mga boss. Mga ganun lang yung presyo niya. So, napakalaking tulong nito mga boss pagdating sa air conditioning. Kasi ito, papakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo mga master. Yan, binuksan ko na siya, binuksan ko na kasi siya kanina. Oh, ito. Sa mga nakakaalam nito, ayan oh, di ba? Sa mga makaka-recognize nito, isa siyang ano mga master. Isa siyang safety valve adapter para sa refrigerant 410A. Ayun. Buksan natin. Ito, hindi ko pa nabubuksan, no. Ngayon ko pa lang siya mabubuksan. Ayan. Ayan. Ayan, share ko lang sa inyo to mga boss. Ito, pang 410 na to mga boss. So makikita nyo malaki na, hindi na pang R22, hindi na siya 1. Alright mga boss, no. Ito na nga yung safety valve adapter pang 410A, refrigerant 410A, refrigerant charging retention control valve kung tawagin. So ang magiging function kasi nito mga boss, makikita nyo may pin siya sa loob. Pag pinihit nyo itong nasa puwetan niya, pag pinaluwagan nyo yan, yung pinaka-pin sa loob ay lumulubog. Ayan, kita nyo ba? Ayan, mga master, ayan, nakalubog siya, di ba? Ngayon, ikakabit na ngayon natin to sa suction o sa discharge ng aircon natin sa outdoor unit nang hindi sumisingaw. Hindi sumisingaw rin refrigerant. Kumbaga, maikakabit mo to ng walang sumisingaw na refrigerant. Tapos, tsaka mo palang ikakabit dito yung hose mo ng pressure gauge o yung gauge manifold mo. Dito mo ilalagay siya kung sa low side, kung sa suction, o high side naman kung sa discharge. So, ang mangyayari sa kanya, kapag ibubuksan mo na siya, i-ano mo to, makikita mo, ibabaon niya yung pinaka-pin. Ayan o. Pag inikot mo to ng inikot, tsaka pa lang siya babaon. Ayan. Makita niyo ba mga master? Ayan o. Tsaka pa lang babaon yan. Itong pin na yan, tsaka pa lang yan babaon dun sa may pito ng service valve. Kaya nakakabit na to, nakakabit na yung gauge mo bago pa lang sisingaw yung refrigerant at makikita mo yung reading niya sa gauge manifold mo. So napaka ano, no, di ba? Napaka angas. <laughs> Kumbaga kapakipakinabang sa atin mga master. So ito na yung standard na dapat meron tayo, lalo na sa 410A, lalo na sa mga discharge valve. Kasi nga matataas ang pressure nun. So napakadelikado. Sa pangalan pa lang niya, di ba? Nakalagay eh, safety valve. Kumbaga talagang for safety purposes kaya tayo bumili nito. So yun, papakita ko sa inyo mga boss kung paano siya kinakabit. Alright, meron tayong video clip dito. Yan ah, hindi ko na yan ano, yan ang pangalan niya sa Shopee, safety valve adapter po R410A. Meron din pang R22 pero maliit yun. Refrigerant charging retention control valve. So ito siya, play natin. Play natin.
Ayan. Ayan siya. Ilalagay mo yung hose ng gauge mo. Siyempre, katulad ng turo ko kanina, ibabaon nyo muna yung pin. Tapos yan, ilalagay nyo sa service valve ng outdoor unit. Tapos tsaka nyo ibabaon yung pin para itulak niya yung pito ng service valve. O, di ba? Napakahusay, di ba? O, yun. Search nyo lang mga boss sa Shopee. Yan, safety valve adapter pang 410A. Yan, refrigerant charging, retention control valve. So, yun mga master. Napakaganda nito. Diba? Magagamit natin talaga to ng gusto. So, at least, yun, share ko lang. Right. Peace out.